Yan na, hinagisa na. Ayun! Ay, ganda! Sipyaw, sipyaw, sipyaw! Yung sipyaw! Kunin mo yung sipyaw! Yung panlagyan, idol! Ayun o! Wow! Woo! Yun, magandang magandang uh, umaga sa ating lahat mga idol. Andito na naman kami sa aming spot dito sa may malawakang uh, ilog na ito. At grabe, napakarami na naman ng mga isda dun sa baba. Ano? Grabe, nagsisiksikan mga idol. Tara, samahan nyo kami at uh, tayo maghagis ng lambat. Sana makakuha kami ng marami at uh, meron tayong pangayuda. Let's go! Yan yung pupuntahan namin mga idol. Dito kami sa ano, maghahagis kami ng lambat mula dito papunta dun sa ano. Tignan nyo mga idol mamaya. At napakarami ng mga isda dyan. Halos milyon-milyon yung mga namumusag na nag uh, uh, namumugad na mga isda dyan sa bandarian. Yan, tara. Yan mga idol, eh, bababa na kami dito sa ano. Bababa na kami. Dito ang daan mga idol, mga masu masukal na daanan talaga yung aming dadaanan dito kasi puntahan natin yung sa baba. Yun. Ito mga idol, dito na kami, sobrang masukal yung daanan. Makakarami kami ngayon. Grabe yan, idol. Yan. Eh, bilisan mo na, sige, sige. Go, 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 go. Ayan, ayan, siguraduhin mo. Ayan na, hinagisa na. Ayun o. Wow. Oh, wow. Ang dami. Uy, grabe. Oh.
Ay, nasa taas na sila ng lambat.
Ay, grabe. Ang dami mga idol.
Taas sila ng lambat.
Ay. Uy, ang dami. Yung lambat.
Nasa taas sila ng lambat.
Ay, grabe. Pasok. Ayun o. Grabe. Ang dami mga idol.
Nasa taas sila, nasa labas sila, oh.
Ay. Mamaya, eh, dito, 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 para hindi makalata yung nasa taas. Ayun. Ayun, magandang magandang uh, tanghali po sa ating lahat mga idol. Andito naman kami sa malawakang uh, uh, spot na ito. At napakarami ng mga isdang uh, grabe. Isang lambat, isang lambat lang. Eh, talagang sobrang dami.
Isang hagis.
Isang hagis lang yun mga idol. Oh, kita nyo? Sobrang, mamaya, dadalahin mo dun sa, sa taas idol kasi hindi sila nakahalata. Ayun oh. Pumupusag-pusag sila oh.
Ito rin lagay.
Dami! Wow!
Ah, grabe.
Grabe, dami. Yan talaga yung spot na gustong-gusto ng mga tilapia mga idol, saka mga iba't ibang klase ng isda, ano. Dito na naman kami. Grabe, oh. Siguraduhin mo idol. Ay, ang laki, mamaw.
Ang laki, mamo.
Ang laki yung isa, oh, mamaw, oh.
Stonefish. Stonefish, oh.
Wow.
Stonefish.
Yun, <laughs> grabe. Tuwang-tuwa na naman ang ating kaibigan na si uh, Ryzen Vlog. Yun, magandang magandang uh, hapon po sa uh, magandang magandang tanghali sa ating lahat mga idol, mga manonood. Ngayon ay grabe, ang dami na ng mga blessing na dumating. Dami na ng mga nalambat ang ating kaibigan na si Ryzen Vlog. Yun. Sabi, lalaki idol, no?
Oh, ay, maka, makatakas yung iba doon. Makatakas. Dulas, idol. Dan. Hello po, ilan watching, ah, pabili naman po. Ayun. <laughs> Yun na, hinagisa na. Ayun! Ayun, ganda. Sipyaw, sipyaw, sipyaw. Yung sipyaw. Kunin mo yung sipyaw. Bilis! Yung sipyaw. Makatakas sila. Oh, bilis. Ayun, nataranta na. Nataranta na ang ating nataranta na. Ay, ang dami. Wow, ang dami mga idol, oh. Oh. Ah, talaga naman. Ay, grabe. Oh, sipyawin mo. Oh. <laughs> Ang galing. Yung panlagyan, idol. Ayun, oh, wow. Woo! Ang dami. Wow. Woo! <laughs> Puno agad. Puno agad ang ating uh, panipyaw mga idol. Wow. Woo! Grabe. <laughs> Ang galing ng naghagis na yan. Ang galing, ang galing ng hagis mo, idol. Wow. Ayun oh, sudsurin mo isa ito. Ay, ay, wow. Oh, ang dami, ang dami. Ang dami. Siguraduhin mo hindi makaalpas lahat mga idol. Ayun. Na, sinipyaw na sa, sa, sa gilid. Sa gilid talaga ang napakarami. Napakarami. Sobrang dami. <laughs> Sabi ko sa inyo eh, hindi yun mabubulabog. Basta wag lang uh, puntahan doon sa area nila talaga mga idol. Grabe. Puno agad. Dalawang sipyaw lang yun, idol. <laughs> Wow.
Sa gilid.
Sa gilid, sa gilid. Yan, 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 yan. Yan, dahan-dahan, idol. Ayun. Ayun, punong-puno na naman yan. Oh. Ay. Punong-puno. Wow. Wow. Punong-puno. <laughs> Ang galing. Ang galing. Wow. <laughs> Uy. Ah. Talaga na. Napakarami. Puno ka agad. Oh. Tatlong, tatlong ano lang yan, idol.
Di pa nakuha yun.
<laughs> Hindi pa nakuha yun. Sige lang, idol. Kada isang sipyaw lang dito talaga sa sa area na to, talaga naman na hindi ka mawawalan ng uh, isda na makukuha dito. Kahit saan dyan, eh, marami yan. Ito talaga yung uh, spot na gustong gusto nila na uh, gustong gustong ng mga isda pamugaran mga idol. O, tignan mo, pabalik-balik lang sila. Oh, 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 oh. Grabe. Yan talaga yung ano. Ha, ha, grabe dami. Si ano po ito, si Rice and Vlog po, yung uh, ating uh, <laughs> grabe.
Hindi maubos na, ubos na yung nandun, oh.
<laughs> Talagang ginamitan ng kapugihan mga idol. Talagang swerte.
Ay, grabe.
Wow, puno oh. Ilang ilang uh, sipyaw lang yan, apat na. Oh, puno na kagad yung malaki nating styro, ano. Wow. Pa lang yun, idol, mayroon pang ano, nalambat na dalawang ano, lambat. Paano pa yan? Wala na panlagyan mga idol. Dahan-dahan lang, idol. Pahinga ka para hindi ka mapagod, idol. Hindi ka mawawalan ng isda dyan, marami dyan talaga. Yan. Grabe. Sobrang dami. Oh, grabe. Oh, kahit ipahingahan mo lang yan, eh talaga Ang dami! Woohoo! Ang dami, idol! Ay!
Harvest talaga. Literal na harvest, master.
<laughs> Harvest! Ayun, shoutout sa mga Team Harvest. Uh, meron na po pala kami mga uniform, mga bagong uniform mga idol. Ah, grabe, ang ganda.
Ayan, mga kasama natin, mga team harvest.
Tingnan niyo mga kasama natin, mga Team Harvest mga idol. Oh, nakasuot na yung mga uniform nila. Tuwang-tuwa sila mga idol. At <laughs> napakaganda ang ating uniform.
Literal na, ito, literal na harvest, mga master.
Ay, wow. <laughs> Kaya nga idol, ah, talaga naman na kung pwede lang ah, ano eh, eh papamigay na lang po natin yung iba dito mga idol at pilihan natin yung pwede natin makuha na magagandang isda. Napakarami mga isda dito sa spot na ito at uh, talaga <laughs> nataranta na ang ating idol kanina sa paghagis.
Buhay na buhay yan, mga idol. Harvest pan lang, ha. Harvest talaga.
<laughs> Ay, nervous talaga mga idol.